Lucy, di ba umabot ka ng 20 years sa amo mo? Ano po ang maipapayo mo, i-share mo sa iba na nagtatrabaho as OFW dito sa Singapore? Ano po ang mai-share mo sa kanila? Ano po dapat gawin sa mga ibang magambang katulong na para magtagal sila dito sa mga amo nila?
Kunting tiis,
Okay.
magtrabaho ng maayos para magustuhan kayo ng amo nyo.
Okay. Ano pa ang dapat mong gawin? O ano pang dapat nilang gawin na para magka okay yung communication nilang dalawa? Magkaintindihan yung mag-amo.
Magtrabaho lang ng magtrabaho para magustuhan kayo ng mga amo nyo.
Okay.
Para tumagal kayo sa kanila.
Okay. Ate Lucy, ano po ang ginagawa mo everyday? O ano pong oras ka gumising sa umaga at saka matutulog?
Ang gising ko sa umaga, 6 o'clock, magsimula ng maglinis ng bahay.
Mhm.
Tapos pag nagising yung alaga ko, pakainin ko.
Okay.
Pagtapos kumain, continue ko ulit yung trabaho ko.